Mainit ang araw sa harap ng Lilipay Elementary School at kumikintab ang gintong bakal ng gate na para bang bagong pininturahan para sa flag ceremony kaninang umaga. Nasa kaligitnaan na ng klase kaya halos walang estudyanteng palaboy-laboy, maliban sa iilang nagtatakbuhan papunta sa CR at sa gwardyang nakaupo sa lilim ng puno. Sa poste sa loob ng campus, kalahating itinaas ang bandila. Sinabi ng principal kahapon na bilang paggalang iyon sa gurong pumanaw sa biglaang atake sa puso. Sa oras na iyon, may isang pulis na nakaasul na uniporme at mahigpit ang pormang nakapwesto sa bukas na gate. Si Sergeant Requinto. Itinatali ang sinturon at abalang sinusundan ng tingin ang isang binatilyo na kapapasok lang ng bakuran, puting polo at pulang kurbata. Lumuwag ang buhol, may itim na backpack at pawisan ng sentido. "Hoy, bata!" sigaw ni Requinto at napalingon ng iilang estudyanteng naglalakad sa hallway. "Anong oras na? Alam mo bang late, e late? Dito ka!" Napako sa lugar ang binatilyo. Ibinaba ang tingin, halos sumayad sa lupa ang dulo ng kurbata na hindi niya maayos-ayos. "Pasensya na po, sir," mahina niyang sabi. "May dinaanan lang po ako bago pumasok." "Dinaanan?" Sarkastikong ngisi ni Requinto. "Anong dinaanan mo? Computer shop? Tigil-tigilan mo ako. Ako ang school marshal dito. Binigyan kami ng direktiba. Walang papasok ng late nang walang valid excuse. At ang nakasulat ang valid, may pirma ng magulang o ng principal. Meron ka?" Umiling ang binatilyo. "Wala po. Wala po ang guard sa may gate kanina kaya dito na lang po ako. Kung pwede." "Hindi pwede." Halos tumama na sa dibdib ng bata ang hinlalaki ni Requinto. "Kahit sa elementary ka pa, may disiplina rito. Alam mo kung ano, blotter kita sa barangay para matandaan mo. Isusulat natin, habitual tardiness, public disturbance." Umikot ang bibig ng ilang estudyanteng nakasaksi. Ang iba ay napahawak sa panyo. Ang araw, tila nadagdagan ng init. Ang bandila ay gumalaw ng dahan-dahan. "Pwede po, sir, kung pakikinggan niyo lang po." Ngunit hindi pa natatapos ang binatilyo ay unahan na siya ni Requinto. "Ayoko makarinig ng dahilan. Walang dahilan ang disiplinadong bata. Sino ka ba? Anak ka ba ng mayor kaya ganyan ang tikas mo, ha?" Napayuko ang binatilyo. "Hindi po." "Eh di lalong wala kang karapatang umasta. Anong pangalan mo?" "Nico po." "Nico, mabuti. Nico, alam mo ba na may batas sa paaralan? Tardiness, minor offense. Pero kapag sinungitan mo ako, Major offense yan. Ngayon, pipila ka dyan sa gilid, kamay sa likod, at pagdating ng guidance counselor, pakikinggan natin kung gaano kalalim ang problema mo. At para bang hindi sapat, dinagdagan pa ng tono ni Requinto ang hiya. Sa susunod magising ka, hindi yung gumigising ang pulis para sa'yo. Lumapit ang isang babae, nakaskirt at may dalang lesson plan. Si Miss Tina, guro sa Filipino na papunta na sana sa faculty. "Sir, baka pwede po nating..." Bungad ma, ngunit senyasan lang ni Requinto. "Ma'am, ako na po ito. Kami ang inuutos dito." Kay Nico naman ay ibinato niya ang malamig na tingin. "Ano ba talaga at late ka?" Tahimik si Nico. Parang tinutungtungan ng bigat ang lalamunan. Sa dulo, may tatlong babae sa uniporme na nag-uusyoso. Isa roon ang kaklase niyang si Eya. Nakakunot ang noo. Tila nais sumabat pero pinipigil ang sarili. Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Tumikhim si Nico. "Dumaan po ko sa health center." Mahinahon at pabulong. "May asthma attack po ang pinsan kong inihatid ko. Wala pong ibang mag-aasikaso kasi nasa trabaho si tita. Ako na po ang nag-apply sa PhilHealth desk para ma-admit at sinabihan akong pumasok na raw pagkatapos. Kaya heto po." Inangat niya ang papel na mula sa health center, nakatiklop at may stamp. Ngunit bago pa iyon masilip ni Requinto, ay tinapik niya ang hangin. "Kung totoo man yan, bakit wala kang pirma ng magulang mo? At saka, kaya mong gumising ng mas maaga kung alam mong may asikasuhin. Huwag mong gawing hero yung sarili mo, bata." "Sir, nasa trabaho din po ang mama ko." Dagdag ni Nico, mas mahina, pero malinaw. "Ayoko na po sanang idamay." "Idamay mo na! Ito nga yung problema sa kabataan ngayon. Puro rason, kulang sa oras. May tatay ka ba? Sabihin mo." Parang may humaplos na hangin sa paligid at sabay-sabay na nagtagma ang mata ng mga dumaraan dahil ang tanong ay matalas. Napayuko lalo si Nico. "Sir," sabat ni Miss Tina, hindi na kayang pigilan. "Baka pwedeng sa loob na lang natin pag-usapan at i-check natin yung papel ng health center." "Ma'am, sa gate ang late. Dito ang leksyon." Tigas ni Requinto. "Anak, tumayo ka ng tuwid." Sa sandaling iyon, may tumigil na itim na van sa kalsada sa tapat ng gate.
Hindi malakas ang dating nito. Walang wangwang, walang pasikat. Bumaba ang dalawang taong naka-plain shirt at may earpiece. Mabilis na tumingin sa paligid. May pamilyar sa kilos nila na napanood mo lang sa balita o sa presscon. Bago pa man tanungin ni Requinto, bumukas ang pinto sa likod at lumabas ang babaeng nakamaong at puting blouse. May hawak na tablet at may kasamang aide. Ang ilan ay nagbulong, "Kilala ko yan. Parang si Ma'am." Hindi na tuloy ang pangalang tutukoy kung sino siya. Pero sapat na ang presensya para kumislap ang paningin ng guro at ng guard na ngayon ay biglang gumising sa upuan at nagsalute na parang natapilok ang kaluluwa. "Good morning po," magalang na bati ng babae. Kalmado ang mukha, pero may kurot na pagod. "May hinahanap po akong estudyanteng si Nico." Saglit na natigilan si Requinto. Saka itinaas ang baba. "Pinoproseso ko pa po, ma'am. Late po siya. Kailangan po nating ituro sa mga bata ang disiplina." "Tama," sagot ng babae. Malumanay, pero mas tama kung may paliwanag. At mas tama rin kung hindi nating inuungkat ang bagay na hindi kailangang ungkatin. Napalingon si Nico, nanlaki ang mata at marahang tumuwid. Hindi niya itinuloy. "Nico," tawag ng babae. "Okay ka lang ba?" Tumango siya. Hindi na kailangan pa ng maraming salita. Doon na sumulpot ang piraso ng katotohanan na hindi mo laging ibinubulgar sa harap ng gate. Ang babaeng nasa harap nila, ang dahilan kung bakit may earpiece ang dalawang kasama, ay walang iba kundi ang kasalukuyang vice-presidente ng bansa. Wala siyang sash, walang podium, pero halata sa paggalang ng paligid. Napako ang paa ni Requinto. Ang mahigpit na sinturon ay biglang sumikip. "Ma'am, Vice," pautal niyang bungad. "Pasensya na po, ginagampanan ko lang po ang aking tungkulin." "Alam ko, Sergeant," putol ng Vice-Presidente. Hindi mabigat, hindi rin mapagpaimbabaw. "At nagpapasalamat ako sa pagbabantay ninyo dito sa paaralan. May mga bata, kailangan ng gabay. Pero kanina, narinig ko ang tanong mo sa kanya, tungkol sa tatay niya. Huwag nating gawing pamalo ang personal na sugat ng bata, lalo na rito, sa harap ng gate na dapat ligtas." Lumapit siya kay Nico at maingat na inayos ang buhol ng kurbata nito, gaya ng pag-aayos ng ina bago ang isang malaking exam.
Alam kong hindi mo gusto to, pero napilitan akong sundan ka. Naiiwan mo yung telepon mo sa van kanina, nag-amante ng hupad umalis ka sa health center. Nabasa ko yung message ng tita mo na ikaw ang nag-ayos ng PhilHealth number. Proud ako sa'yo. Pasensya na po, bulong ni Nico. Ayoko na pong isipin ng mga kaklase ko na ginagamit ko yung kapalit ng disiplina. Ngumiti ang vice presidente, bahagya, pero tapat. Hindi mo kailangang gamitin ang apelyido mo para maging mabuti. At hindi rin kakailanganing lumambot ang batas kapag tama ka. Ipaliwanag natin to ng maayos.
Huminga ng malalim si Requinto. Itinago ang daliri na kanina'y panay ang turo. "Ma'am, totoo pong may memo ako na ipatupad ang tardiness rule. May ilan po kasing nagpapalusot. Pero mali po ako sa tono at sa mga tanong. At kung may dokumento siya mula sa health center, sapat yun para hindi siya ma-absent." "Ayun naman pala," sabat ni Miss Tina, may bahid ng ngiti sa ginhawa. "I-attach siya natin sa excuse letter at papasukin na." Tumango ang vice-presidente. "At Sergeant Requinto," dagdag niya, "handa akong mag-sponsor ng seminar dito. Rights of the child, proper engagement ng mga school marshal, at trauma-informed approach sa kabataan. Hindi kailangang lumambot ang batas, pero pwedeng lumambot ang dila." "Ma'am, maraming salamat po." Halos sabay-sabay na sagot nina Miss Tina at ng prinsipal na kumuha na ng pagkakataong makalapit nang marinig ang balita. Si Requinto, nanliliit ang tingin sa sarili, ay humarap kay Nico. "Iho, patawarin mo ako. Hindi ko alam ang pinanggalingan mo ngayong umaga. Sa totoo lang, mas madaling sumigaw kaysa makinig. Simula ngayon, susubukan kong baliktarin yan." "Okay lang po, sir," sagot ni Nico, hindi mataas ang boses. "Basta yung susunod na late, pakinggan niyo rin, baka may rason na mas mabigat pa sa akin." Naghiwa-hiwalay ang mga tao. Ang daan papasok ng eskwelahan ay tila naging mas maluwag. Inihatid ni Miss Tina si Nico sa registrar para sa excuse. Ang vice-presidente ay nag-iwan ng maikling paalala sa prinsipal at nangakong babalik sa takdang araw para sa seminar. Bago siya sumakay pabalik sa van, tumingin siya kay Requinto. "Sarge, may anak din ako," wika niya. "At kapag late yon, tumitigil din ang mundo ko sa kaba. Pero mas tumitigil ang mundo ko kapag iniisip kung sinong sisigaw sa kanya sa daan. Salamat sa pakikinig. Mas madali nang bantayan ang gate kapag yung unang lalabas sa bibig natin, hindi utos, paliwanag." Sumakay ang vice-presidente at umalis na walang wangwang. Ang earpiece man ay naghatid ng huling tingin sa gate at kumindat kay Requinto na parang sinasabing, "Good job." Si Requinto, naiwan sa ilalim ng araw na hindi na kasing init kanina, ay nagtanggal ng sombrero at marahang inihampas sa palad. Hindi sa galit, kundi sa pagsisiyasat sa sarili.
Nilingon niya ang bandila sa kalahati. Naalala niya ang gurong pumanaw at ang paalala ng prinsipal. Ang paaralan ay tahanan. Tahanang hindi dapat dumagundong sa sigaw. Kinahapunan, may poster na nakadikit sa poste sa tapat ng gate. Late ka? Pakinggan muna. Tardiness Desk, Guidance. May maliit na linya sa ibaba. Boses muna bago blotter. Sa faculty room, iniabot ni Miss Tina kay Nico ang kopya ng excuse slip na may stamp ng health center. "Ayusin mo na ang kurbata mo, Nico, at salamat sa ginawa mo kanina." Ngumiti si Nico, hindi dahil anak siya ng vice presidente, kundi dahil kahit sandali naituwid niya ang isang maling paraan. Sa piling ng huling sinag ng araw, napansin niya hindi na nakayuko ang mga mata ng mga kaklase niya. Sa halip, may pagkilalang tahimik. Hindi sa apelyido, kundi sa tibay ng loob. Kinabukasan, maaga pa kaysa sa dati, nasa gate na si Riquinto. Pero may hawak na megaphone, hindi para sumigaw, kundi para magpaalala. "Good morning, mga bata, kung may dahilan, lapit sa tardiness desk, huwag matakot." Dumaan si Nico, maayos ang buhol ng kurbata at nagkatitigan silang dalawa. "Good morning, sir," sagot ni Nico. "Good morning, Nico," sagot ni Riquinto. At sa unang beses mula kahapon, ramdam niyang tama ang bigat ng salitang iyon. Sa likod nila, ang bandila ay unti-unti nang ibinababa mula sa kalahati at muling itataas sa sagad sa dulo ng rubdes natapos ang libing ng gurong kinalulugdan ng lahat.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba?
Parang simbolo na kahit bumababa ang tono minsan ng tao, pwedeng at pwede rin itong itaas kapag ang boses ay marunong ng gumalang.
Ano ang pinakanatutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!